Hi guys! Welcome back to my channel. Today, is-share ko sa inyo ang isang LOKLOK secret. Paano manood ng walang ads at paano ka pa magkaka-free load gamit lang ang app na to? Kung tulad ko kayo na naiinis sa mga ads habang nanonood, good news! May paraan para ma-remove ang ads sa LOKLOK app. Nakakainis, di ba? Yung nanonood ka ng movie tapos ang intense na ng eksena, biglang may ad at hindi lang to 5 segundo ha, isang minuto, nakakabawas ng gana. Pero guess what? May solution ako para dito. Walang ads na panunood sa LOKLOK app at may chance ka pang magkaloob ng libreng load. Kaya panoorin mo to hanggang dulo. Una, punta ka lang sa Me tab sa LOKLOK app. Then, click mo yung Task Center. Makikita mo dito yung total points mo. Ako, meron na akong 13,609 na punto. Click mo lang yung Point Shop at dito makikita mo na may mga rewards ka na pwedeng i-claim. Pwede mong i-convert ang points mo into VIP access. Merong pang isang araw, 3 araw, o 30 araw. Kapag naka-VIP ka na, wala ka ng ads. Dire-diretso na ang panunood. And here's the bonus part. Dito rin sa Point Shop, makikita mo na pwede mong i-redeem ang points mo into load. Yes, legit to. Pwede kang pumili kung anong network, Globe, Smart, or Dito. Now, ang tanong, paano ka makaka-earn ng points? Simple lang, punta ka sa Daily Task, click mo yung More Task. Makikita mo dyan yung mga minigames na may equivalent points. For example, etong block puzzle game. Pwede kang maka-earn ng up to 500 puntos. Pili ka lang ng larong trip mo, tapos sundin mo yung instruction. Ipapakita ko yung reward status ko. Ayan o, sa brain test, naka-earn ako ng 488 at 437 puntos. Walang kahirap-hirap. Ang ginagawa ko lang, naglalaro ako pag wala akong ginagawa, then once ma-reach ko yung required level, automatic na papasok sa points ko. Ganun lang kasimple. So kung gusto mo ng no ads na panunood sa LOKLOK at may chance ka pang makalibre ng load, try mo na tong method na to. Sulit na, enjoy ka pa. Don't forget to like, comment, and subscribe kung nakatulong sa'yo tong video. At syempre, ishare mo na rin sa tropa mo. Thanks for watching. Kita-kits ulit next time.